New Year, New Me. Eto na naman tayo, bagong taon na naman. Marami na namang New Year's resolutions. Pero ang tanong, yan bang New Year's resolutions na yan, eh matutupad ba yan? O pagdating na naman ng twenty eighteen, eh ika-copy-paste mo na naman yung resolutions mo nung twenty seventeen. So, kung may chance na hindi mo na naman matupad ang New Year's resolutions, may punto pa nga ba kung gagawa ka nito? At yan ang sasagutin ko sa episode ngayon ng Relationship. Shift your relationships, change your life. My name is Velden Lim, and for the entire week, I'm starting this series on how to love yourself at the start of twenty seventeen. Kasi naniniwala ko, kailangan mong ayusin muna yung sarili mo, kailangan mong mahalin yung sarili mo so you can go out there and bless many people this coming twenty seventeen. Right now, my dear friends, I'm here at the car wash at pinapalinis ko yung sasakyan ko. Pero alam nyo, kanina nung papunta ako dito, sumilip ako sa langit, parang uulan yata ah. So nagdadalawang isip ako, magpapa-car wash ba ako? Kasi parang sayang naman yung one hundred pesos, eh madudumihan din naman kagad. Pero, pero alam nyo, minsan sa buhay natin, ganyan tayo. Mag-New Year's resolutions pa ba ako? Eh baka hindi na naman matupad. Sayang naman ang pangungumpisal kung magkakasala din naman. Sayang naman ang magmahal kung masasaktan din naman. Sayang naman ang pag-e-exercise kung magpapataba ka na naman ng February at March. So, sayang naman. Kasi babangon ka pa ba kung madadapa ka na naman ulit? Pero alam nyo, habang kinukumbinsi ko yung sarili ko na wag na lang kaya, sayang eh. May maliit na tinig na bumubulong sa aking puso at sinasabi, sige lang, mag-umpisa ka ulit, magmahal ka ulit, magpalinis ka ulit, mangumpisal ka ulit. Kasi sa bawat umaga, bawat bagong taon, may magandang pag-asa at magandang biyayang nakalaan ng Diyos para sa ating lahat. So, ayun, papakarwash na naman ako, kahit feeling ko parang walang punto, parang walang katuturan. Kasi naniniwala ako na walang pag-ibig, walang pagsisimula, walang pangungumpisal, walang pagtatama, walang paglilinis, walang pag-asa na nasasayang. Kasi sa Diyos, palaging mayroong bagong pag-asa. Basta ikaw ay nagdedesisyon na bumangon ulit at mag-umpisa na naman. So this twenty seventeen, how to love yourself, please begin by giving yourself a second chance, third chance, fourth chance, fifth chance, sixth chance, a million chances. Kasi oo, totoo, maaring New Year's resolutions mo, hindi mo na naman matupad, madapa ka na naman, pero okay lang. Ang mahalaga, bumangon ka at magsimula ulit. So give yourself the chance to begin again, to start again, until one day you will see that you have really indeed became a new you.
Again, this is Velden Lim, and you are watching Relationships. Shift Your Relationship, Change Your Life. Tomorrow, I give you another tip on how to love yourself this twenty seventeen. See you and Happy New Year!